Kailangan nating subukang iguhit ito para maunawaan mo ang lahat. Gusto ko ng tsokolate.
Seryoso? Kailangan mo bang gumawa?
Tsokolate? Hindi ko alam kung saan magsisimula. Olo, may naisip ako. Kailangan ko ng Kit Kat. Oh, heto na. Oh, isang buong pakete. Oh, kompleto na ba lahat? Sige, ayos lang.
Juggler.
Meron akong Hershey's bar. Napaka-super.
Ang sarap. Ah, ang sarap. Pero ako, kailangan kong ibigay ito kay Kim, kaya heto na.
Apo, balot ka ng tsokolate. Sige, tutulungan kita, anak. Hindi ko ito hahawakan at magsisimula ako sa sarili kong tsokolate. Kailangan ko ng mga prutas at berries na ito at ngayon kailangan kong kumuha ng isang hulmahan ng tsokolate at, syempre, isang paste ng tsokolate. Dapat masarap ito. Ibuhos ang tsokolate sa mga hulmahan at ngayon ilalagay natin ang mga berries at prutas sa bawat tsokolate bar. Oh, ang ganda ng kinalabasan. Ngayon, kailangan ko lang itong ipreserba.
Well, lulutuin ko ito ng sobrang sarap. Kailangan ko ang aking coffee machine. Maglalagay kami ng tasa ng tsokolate dito, pero hindi ako gagawa ng kape. Gagawin ko itong mas masarap. Nesquik Coco. Hindi ba gustong-gusto ito ng lahat? Sige, isulat sa mga komento. Mahilig ka ba sa kakao? Aba, ang tsokolate mismo ay natunaw mula sa mainit na kakao. Tingnan mo yan. Oh! Oh!
Oh, may naisip ako!
Iyan ba ay tsokolate na may kakao?
Oh, mukhang masarap.
Ayoko lang gumawa ng isa. Para sa sarili ko, halika saan ko ilalagay ito sa tingin ko nasira ko.
May nakita ako! Ah, ano yan? Naku, sira na!
Bumangon ka!
Kaya...
Oh, Kimberly, subukan mo ang aming tsokolate. Wow, mukhang masarap. Pero bakit walang ikatlong tsokolate? Sige, simulan natin sa isa na ito. Wow, klasiko ito. Gustong-gusto ko ang tsokolate ng Hershey's. Oh, masarap. At ngayon, subukan natin ito. Wow, malamig pa rin. At napakaraming berries at prutas dito. Sige, subukan natin ito. Chocolate na may ubas. Hindi masama. Sige, masarap, pero panalo pa rin ang Hershey's.
Akin ang tagumpay. Natutuwa ako. Salamat, Kimberly.
Ngayon, gusto ko ng donut. Naghihintay ako ng masarap at magagandang donut mula sa'yo. Kaya kong gawin ito ng mas mahusay kaysa sa sino man. Hiwaing maliit ang tsokolate. Susunod, kailangan mong tunawin ang tsokolate sa bain-marie.
Nilagay baby ang chocolate sa isang mangkok at hintayin itong magsimulang kumalat. Super! Nasuot na natin ang mittens para sa oven. Sa pamamagitan ng paraan, ako mismo ang nag-knit nito. At ngayon ibuhos natin ang tsokolate sa mga hulmahan ng donut. Gumagawa ako ng mga kamangha-manghang tsokolateng donut. I-freeze natin sila gamit ang mabilisang pagyayelo. As signs and me a chocolate donut ay nagyelo na. Ilalagay namin ang mga donut sa manika. Ngayon isasawsaw namin ito sa breading. At ilalagay ito sa malalim na pagprito gamit ang mainit na mantika. Ang bango nito. Ah, masarap na mga donut na may palamang tsokolate ay handa na. Ngayon, kailangan kong ibuhos ang tunaw na tsokolate sa mga donut. Mas masarap ito sa ganitong paraan. Ngayon, budbura ng makukulay na palamuti. Ang bawat donut ay dapat may matamis na glaze at makulay na palamuti.
Ngayon, ihatid ko na ito kay Kimberly. Lola, magaling ka, pero hindi pwedeng mas simple pa. Tingnan mo, mga handa ng donut ito. Napakasarap nila. At tiyak na mapapahalagahan ito ni Kimberly. Ilagay natin ang donut sa slide. At ngayon, ang taas ng bundok, durugin mo.
Oh, ganyan lang. Isang malaking donut. Masarap yan, Kimberly.
<laughs> Oo, bata talaga ang mga bata. Well, oras na para magluto ako ng mga donut. Nakagawa na ako ng dough na lasa Skittles. Ibuhos ang dough sa makina ng donut. Ang lahat ng donut ay magiging makulay at maganda. Magugustuhan iyon ni Kimberly. Handa na! Aba, mukhang nakakagutom talaga. Ah, pero hindi lang yan. Kailangan ko pang ibuhos ang makulay na Nutella sa ibabaw ng mga donut. Masarap na masarap ito. Oh, nga. Natutulo na rin ang laway ko. Handa na ito. Kim, subukan mo na. Oh!
Wow! Ang ganda ng lahat ng donuts pero ito kakaiba. Subukan natin. Para lang itong mga karaniwang donut na pinagdikit-dikit. Sige na nga. Ngayon gusto kong subukan ang mga may kulay na donuts na ito. Ang liit nila, ang cute at napakasarap. Sige, subukan natin yung isa pa mula kay Granny. Oh, may tsokolate sa loob. Ah, siguradong panalo ito. Hurra! Akin ang tagumpay. Yahoo!
Ngayon, gusto ko ng cocktail na katulad nito. Oh, sa wakas ay makakapagluto ako ng isang masustansyang bagay. Ah, pisilin ang katas ng mga dalandan. Aba, napakalakas ng makina na yan. Sige, ganyan lang.
Granny, ayos ka lang ba? Ah, kailangan mo ba ng tulong?
Hindi, Chef.
Well, hindi. Kung ganon, hindi. Magsisimula na akong gumawa ng aking cocktail. Para dito, ihalo ang iba't ibang katas sa isang shaker. Marami akong iba't ibang prutas na lasa dito. Ngayon, ihalo natin lahat. Ganun lang. I-shake mo, i-shake mo. Well, ako ay isang tunay na barman dito. Aba, ano sa...
Interesanteng gate. Lola, ano ang nangyayari sa'yo? Gumagawa ako ng katas ng dalandan. Ngayon handa na ang lahat.
Oo, ihalo ulit. Wow, lahat ay may nagawa na. Pero wala akong nagawa. Kailangan nating makaisip ng kung ano agad. Ah, tama. Kakorder ko lang ng cocktail. Hindi yon, hindi yon. Oh, tingnan mo ito. Nasaan ang courier? Oh.
Oh, Diyos ko! Huwag mo akong kainin! Ano ang maliit na ingay na yon? Oh, ito ay isang halimaw! Oh, hindi!
Anong halimaw ang nagligtas sa akin?
Ano yun?
Oh, hindi, Chef Quentin. Hayaan mong tulungan kita. Halika, ililigtas kita mula sa nakakatakot na halimaw na ito.
Yehey.
Okay, handa na ba ang mga cocktail? Ano? Ito lang? Well, kahit paano isa. Pakiramdam ko ay kakaiba. Ayoko nang subukan ng cocktail.
Nalaman ko kung paano bumuo ng isang malaking air.
Gawa sa Lego.
Ano? May plano ako. Ngayon ay mabilis nating aayusin ang lahat ng mga detalye at magkakaroon tayo ng sarili nating eroplano. Saan ako magsisimula? Sa tingin ko, ang unang kailangan natin ay... Ilipat mo ang mga kahon at ang tape. Oo, kailangan natin ng duct tape. Kasama nila, gagawa tayo ng cockpit.
What? Hati mga bakbak. Kita mo.
At syempre, ang buntot ng sasakyang panghimpapawid. Ako ang magiging piloto mo? Oh, Quentin, mukhang kulang sa hangin ang iyong flight.
Kung gusto mong maramdaman na parang tunay na piloto, narito ang fan para sa'yo. Hindi?
Ay! Ang mga bintana!
Hindi! Masyado akong nakakiling. Hindi makakayanan ng karton kong eroplano. Sige, kailangan natin ng ibang plano. Alam ko na, kailangan kong gumawa ng metal na katawan para sa eroplano ko. Sigurado ka ba? Huwag mag-alala, kapatid. Mas matibay ang eroplanong ito at kakayanin ng anumang panahon. Ngayon, ihahanda ko na ang komportable kong lugar. Ganyan lang. Oh, dahan-dahan. Okay lang ang lahat. Heto, handa na. Hindi ko na kailangan yon. Ah, ate, nasaan ka? Ang ulo mo may usok. Salamat. Ngayon, ayos na ang lahat.
Oh, sige. Aakyat na ako.
Astig! Ngayon, sigurado akong protektado na ako mula sa hangin sa eroplano na ito. Oh, sa tingin ko.
Ako'y,
Pagkahulog.
Haha, nakakatawa yan.
Okay, kailangan kong tingnan ang plano ko. Oh, tama. Kailangan ko ang gulong. Ngayon, so quite well sa komportable. Ngayon, makuha na natin ang gulong. Sige. Meron na akong isa. Ang bigat, ano? Sige, tumuloy ka.
Napakabigat nito.
Ay, kawayag decision.
Paano naman ang mas maliit na gulong?
Oh, talino ate.
Ikaw ay...
Ang kulay na ito ay perfecto para sa ating eroplano.
Perfecto! Handa na!
Oh.
Yo.
Ah, anong?
Ano ang susunod?
Ayon sa plano, kailangan ko ng propeller. Tama yon. Ilagay natin ito dito. Sige, ilagay natin ito dito. Mula saan ko ito gagawin? Maraming pagpipilian. Pero kung...
Lahat ng bagay ay mali. Nakaka-depress ako.
Alam ko na ang gagawin. Iminumungkahi kong gumamit ng pamaypay. Mukha itong katulad ng isang propeller. Sa tingin mo? Hindi ko rin alam. Hindi malinaw kung paano ito ikabit sa eroplano. Kahit na may naisip ako. Oh, tama yon. Magiging maganda ito. Kunin natin ang propeller na ito at gawin itong mount sa harap ng eroplano gamit ang drill at ikonekta ito sa manibela. Sige, mag-drill na tayo.
Ilagay ang propeller. Ngayon ang gulong. At handa na. Kita mo, gumagana.
Stig! Hoy, saan ka pupunta?
Narito, nagdala ko ng isa pang detalye para sa iyong eroplano. Ang buntot. Ngayon ay magiging mas mahusay ito. Oo, pero may kulang pa. Oh, tama.
Subukan natin ganito.
Sa tape. Hindi ba? Oh, paano mo nagustuhan ito? Mababangga ka.
Siyempre, kailangang matibay ang mga pakpak ng eroplano o hindi ka makakalipad.
Oh, ano ang pangalan mo?
Alam ko, gagawa tayo ng perpektong mga pakpak mula sa Lego. Magaling! May naisip akong magandang ideya. Magkakaroon ng malalaki at malalakas na pakpak ang eroplano ko. O sige, ganyan lang. Perpekto. Handa na. Oh, di ko na yan kailangan. Handang-handa na ang isang pakpak. At para sa iyo ito. Maaari mo ba akong tulungan pintahan ang eroplano, pakiusap?
Okay, walang problema.
Wow! Hooray! Handa na ang eroplano. Ako'y parating na. Teka, mas marami pang Legos? Tara na. Ayusin natin ang eroplano gamit ang paborito mong Lego piraso at mga figurine para mas magmukhang makulay. Kita mo? Mas masaya. Kukuha pa ako ng watawat dito. Astig. Oh! Huray! Handa na si Pilot Gwendolyn. Tapos na ang eroplano. Yakapin kita, maliit kong kapatid. Salamat. Ang saya ko. Okay, ang mga tunay na piloto ay laging may sombrero, salamin, narito mismo. At syempre, isang scarf. Okay, hindi ko rin makakalimutan ang mga guwantes. Ngayon, handa na ang lahat at ang lahat para lumipad. Wow, nakakatuwa ito. Ito ang una kong paglipad. Nagsisimula na tayo ng makina at... Sige mga kaibigan, lipad tayo. Oh, ang galing! Kamusta mga kapitbahay? Aalis na ako pero nangangako akong babalik. Wow, ang bilis! Di magtatagal ay lilipad na ako sa himpapawid. Hooray! Napakaganda dito. Paalam, munting kapatid. Magkikita tayo muli.
Ah, sana nga.